Tara, magluto tayo ng chicken feet. Ayan, sauce pa lang, ulam na. Mekeni mekeni, manyaman manyaman.
Good day mga ka-chefy! Today's recipe, magluluto tayo ng chicken feet na pang dimsum. Heto ang mga sangkap na ating gagamitin. Sa ating bowl, ilagay na natin yung ating chicken feet. Season natin ng pepper, crushed black pepper, and salt. Haluin lang natin. Sunod na natin ilalagay yung ating all-purpose flour and cornstarch. Okay, ngayon, prituin muna natin yung ating chicken feet. Sindihan muna natin yung ating kalan. Pag mainit na yung ating oil, ayan, prituin na natin yung ating chicken feet. Prituin lang natin yung ating chicken feet hanggang sa mag-slightly brown. Pagkatapos nating ma-deep fry yung ating chicken feet, ngayon magsusaute na tayo. Sindihan muna natin yung ating kalan. Sa ating pan, pag mainit na yung ating oil, lalagay na natin yung ating garlic. Hayaan muna natin mag-slightly brown yung ating garlic. Ayan, saute lang natin. Sunod ko nang lalagay yung ating ginger at sibuyas. Hayaan muna natin mag-translucent yung ating sibuyas.
Ngayon, ilagay na natin ang ating chicken feet.
Lagay na natin yung ating sugar, soy sauce, yung ating cinnamon bark and star anise, black beans. Ito yung ating oyster sauce. Ilalagay ko na yung ating seasoning. Since wala tayong chicken powder, ito na lang yung ating ilalagay. Ito naman yung ating orange flavoring, yung ating food color. Lagyan natin ng konti. Sunod natin lalagay yung ating sesame oil. Ayan, drizzle lang natin ng konti. Lagyan din natin ng konting cooking wine. Sa ating bowl, meron tayong cornstarch and potato starch. Paghaluin lang natin. Then, lagyan natin ng konting tubig para ma-dilute yung ating mixture. Haluin lang natin.
Okay, ngayon ibuhos na natin yung ating cornstarch and potato starch. Sunod na natin lalagay yung ating tubig. Yan, half lang ng ating tubig sa ating pan. Yan, pakuluin natin hanggang sa lumambot yung ating chicken feet. Okay, ngayon takpan muna natin yung ating chicken feet. Simmer natin for thirty minutes.
After thirty minutes, steam muna natin yung ating chicken feet hanggang sa tuluyang lumambot. Ayan, luto na yung ating chicken feet. Sana po nagustuhan yung ating recipe for today. Thank you for watching!